Ang tigas daw ng sikmura na itong si Digong. Kung makapagsalita daw, yan po ang linyahan ngayon ng mga taga-suporta ni Marcos Jr. At ako'y naniniwala dyan dahil talaga po, meron pa kayong pakialam? Kung tutuusin, sa dami ng nagoyo nyo, sa dami ng napaniwala na kayo ay best president kahit walang pruweba ng pagiging best president nyo, siguro sa pagiging worst president, ang daming pwede nating ilatag dyan. Yung mga pangako na hindi naman natupad. Yung kuno ay mga legacy niya na wala namang katotohanan pala. O di ba? Una, matindi niyong niloko ang ating mga kababayan. Ang dami sa mga kababayan natin, ang binaluktot niyo po ang kaisipan. Pinaniwala na kayo ay may nagawa. <laughs> Kaya daw dapat irespeto kasi doon sa huling rally na itong mga diehard, hindi man lang daw inirespeto itong dating presidente. Yun lang. Ba't kailangan mo ng respeto sa mga taong ayaw mo? Sa mga taong tinuturing mong kalaban at kaaway. Di ba hindi? Dapat ang respeto na yan ay manggagaling lang doon sa mga diehard, doon sa mga nauto nyo, Mr. Duterte. Ang ibig sabihin, kung talagang marami pa ring DDS at diehard, o yan, marami pa ring nagre-respeto o rumerespeto sa inyo. Yun lang. Baka paunti na ng paunti kasi humihiling na ng respeto itong si Digong. Kahit daw doon sa mga tao na tinuturing niyang kalaban, sinisiraan niya. 'Di ba? Gusto pa rin or gusto rin ng respeto. Hindi po ganun kadali na ibigay ang respeto. Eto naman, dito sa mga ganitong pananalita niya, mas lalong mawawalan po ng respeto ang mga kababayan natin sa inyo. Dahil sa puntong ito sana, wala na kayong pakialam sa nangyayari sa ating bansa. Hindi naman kasi kayo kinuhang political advisor na nasa Malacanang, di ba? So bakit po parang mas gusto niyo na kayo ang nasa limelight? Mas gusto niyo na kayo ang relevant? Trying to be relevant pa rin ang isang Digong kahit alam natin na palubog na ang kanyang bangka. Bakit? Anong inaasahan ng isang Duterte? Eh, eto yan. Etong statement na ito ni Digong, kakaiba, no? Dahil sa mga nakaraang presidente, wala namang nagbigay ng ganitong statement tungkol sa current president. Siguro meron silang mga reaction, pero hindi ganito katindi, hindi ganito kagarapal. 'Di ba? Sige, tignan natin ha. Bongbong Marcos, ako advice, hindi naman kita iniinsulto, pero para sa akin, yung performance mo is or was until now, and it still is a dismal failure.
Failure daw. Dismal failure ang term na ginamit ni Duterte sa administrasyong ito ni Marcos Jr. Malaking failure. Okay. So sana bago tayo magsalita ng tapos, balikan mo muna kung talagang naging totoo ka na public official, nagsilbi ka ng totoo sa ating bansa at ang malasakit mo ay para sa mga kababayan natin at sa welfare ng ating bansa. Yun ba ang prioridad mo nung nasa pwesto ka? Kasi mukhang hindi. 'Di ba? Pinaganda ang pangalan mo, pinabango ang pangalan mo ng mga diehard na binaluktot niyo muna ang kaisipan. Pinabango ang pangalan niyo po ng mga trolls. Gumamit kayo ng sangkaterbang trolls para sa propaganda niyo. O di ba? Yun ba? Hindi magandang legacy yon. Dahil kung talagang meron kang nagawang mabuti at merong maipagmamalaking legacy, hindi mo kailangan na lokohin ang taong bayan. Yan po, former President Rodrigo Duterte slams his predecessor, President Bongbong, bluntly, calling his performance a dismal failure. Totoo ah, wala tayong masyadong natatandaan. Halimbawa, si Arroyo. Wala daw nagawa, wala daw failure daw ang administrasyon ng sumunod na pangulo na si PNoy. Wala namang ganun eh. 'Di ba? Si PNoy lalo, walang nasabi sa administrasyon ni Duterte. Ay, kakaiba nga ito. 'Di ba? Kakaibang kakaiba itong si Digong na sige, sabihin na natin, aaminin ko rin na hindi naman natin masyadong ramdam talaga yung success ni Marcos Jr. ng administrasyon niya. Pero yung sinasabing malaking failure ito, siguro hindi naman yun patas. So para sa mga diehard, huwag na po kayong magpapauto ha. Okay, tignan nyo ang nangyari. Hanggang ngayon, naghahabol pa etong si Digong ng kung anong intensyon niya, hindi natin sigurado ano ho. Pero maliwanag naman ito na hindi-hindi talaga bibitawan ng mga Duterte ang pwesto. Kaya't alam na natin kung sino ang inaangat na itong si Digong at para saan yung kanyang pagngangalngal na yan. Kaya sana mag-isip tayo, mag-isip po ang ating mga kababayan na botante at tignang mabuti, maging mapanuri tayo at kahit papaano matuto na sana tayo na mag-discern at alamin kung ano ang tama at lalong tignan ng maigi kung alin ang mali.